Nagbabalik ang inyong Lola Chichay! Hello, hello world! <laughs> Saan ba papatayin? Di ko makita. <laughs> Syunga, syunga, Lola. Hello, mga kachichay! Good morning, good afternoon, good evening. Ayan. Pasensya na po at ilang araw akong nilagnat. Yes, man, tagal kong nilagnat. Buhat ng Sunday, Monday, Tuesday, hanggang kahapon nilagnat pa ako eh. Trinangkaso kasi ako. Ang unang nagkasakit, yung two boys ko. Kaya lang nahawa ko. Pag ikaw pala ang nag-aalaga, syempre mahahawa ka din. Ayan, alternate kaming nilagnat. <laughs> Nang gumaling na yung two boys ko, ako naman. Pero ako ang malala. Biro nyo, buhat ng 3 days akong nilagnat. Umiinom ako ng gamot, mawawala yung lagnat, bababa yung lagnat ko, and then babalik na naman. Eh, tamang-tama summer kasi dito. Pasensya na kayo ha, ang ingay ng ibon ko. Selosa kasi yan eh. Kaya nahirapan ako. Ngayon, sa 3 days kong lagi akong nakahiga dahil wala akong lakas na mag-vlog or pag-aasikaso sa bahay na hindi ko nagawa. Mabuti na lang at nag-aasikaso rin yung asawa ko, tumutulong din ng bunso ko. Shhh! Kaya kahit papano naman is naasikaso ko ng dalawang lalaki ko. Kaya lang, siyempre, lalaki, walang alam sa loob ng bahay. Asawa ko pwede magluto. Pero yung sa gawaing bahay talaga walang alam ang dalawang lalaki ko. Biro nyo, <laughs> sabi ko nga eh, ayoko ng third eye. <laughs> Kasi ang third eye, ako lang kasi nakakakita ng mga marurumi. <laughs> Ayoko third eye. Sabi ko tuloy sa asawa, tawa ng tawa, asawa ko. <laughs> Ayun. Kaya ngayong araw, marami akong gagawin dahil buhat kagabi nung nilagnat ako, uminom na akong gamot. Hanggang ngayon, ilang oras na na nakakalipas na hindi bumabalik yung lagnat ko. At iba yung pakiramdam ko. Maano na ako ngayon, yung talagang parang malakas na ako. Yun nga lang, talagang inaano ko sa sipon ko. Inubo nga ako eh. Kaya medyo ngongo-ngongo pa ako. Pero okay na. Hindi na ako nilalagnat. Kasi alam ko pag lalagnatin ako yung, di ba ang feeling ng nilalagnat, yung nilalamig, ganon. Eh wala na akong nararamdaman. Wala na yon. Kaya okay na. So alam nyo, napakadumi ng bahay. Akala nyo, oh, ayos yan ah. Hindi, hindi.
Sa taas yan eh. Kaya wala kayo nakikitang marumi. Siguro pag binaba ko tong camera, makikita nyo ang dumi ng bahay ko. Ayan o. <laughs> Ayan, ang dumi ng bahay oh. Kailangan ko nang maglinis. At ang dami kong lalabhan. Ang dami kong lalabhan. Sus, Ginoo. Baka siguro dalawa o tatlong ikot ng washing machine ko. Kasi talaga mga lalaki, wala talagang alam eh. Ang dami ko talagang gagawin. Diyos ko, Ginoo, bye. <laughs> Wait lang, papakita ko sa inyo kung gaano dami kong lalabhan. Magsasampay na nga ako eh. Pakita ko ah. Okay, start na tayo maglinis. Eto, ganyan ang bahay dito sa Japan. Nasa condominium kami, kaya lang, ayan, maliit po talaga ang bahay ng mga Japanese. Ayan oh. Tapos na nga yung isang pag-ikot ng aking, ano, ayan, tapos na itong aking isang ikot ng aking washing machine. Kasi, siyempre, pag maglalaba tayo, separate ang mga puti sa mga dark. Ayan oh. <laughs> Isang tambak pa yan. Siguro mga twice ko pang anuhan yan, iikot. Hindi kakasya sa ano, sa aking washing machine. Kasi tatlo lang naman kami. Pang 7 kilo lang itong aking washing machine. And then, papakita ko kwarto ng anak ko kung <laughs> gaano kadumi. Lilinisin natin yan. Ayan yung kwarto ng anak ko. Biro niya, ayan, ang dumi. Alilinisin ko. At, Diyos ko po, eto yung tulugan namin ng aking asawa. Kaya lang, doon ako sa living natulog. Ayokong katabi siya kasi baka mahawa uli. Nan yung kama na. <laughs> Ay, Diyos ko! Baka lagnatin ako uli sa ganyang kadumi. Ayan yung kama namin ng asawa ko. Ayan, oh. Diyos ko po, ano ba yan? Ano nakikialam to? Tignan nyo naman. Kailangan ko na maglaba. Ayan, oh. Ang dumi-dumi. Diyos ko po. Tignan nyo naman. Ay! Ano ka? <laughs> Kailangan ko ng kumilos. Baka lalo ako magkasakit pag ganyang kadumi. Ayan. Tignan nyo naman ang aming entrance. O, sapatos man lang, hindi malinis. Diyos ko, ganyan dito sa Japan. Diyos ko po, wala kang katulong. Lahat ng gawain eh sa'yo. Diyos ko, ayan, sapatos man lang, hindi man lang maitabi sa gilid. Ayan ang entrance namin. Pero mamaya lilinisin ko na yan. Lilinisin na yan ng, ay! Lilinisin na yan ng lola. Kaya kahit paunti-unti, huwag bigla kasi baka naman mabinat tayo. Ayan ang aking Piero. O, see?
Ganyan ang bahay ng lola. Ayan po. Ay, maingay. Ayan. Maliit lang po ang bahay namin. Madali naman siyang linisin kasi kami lang naman ng ano ko eh, ng bunso ko, asawa ko, at yung dalawang panganay ko, may mga asawa na, may kanya-kanya silang bahay. Kaya tatlo lang kaming nandito. Ito ang living namin. Yan ang living. Yung kalahati ng living namin, ginawa ko para sa business ko. Nagbi-business kasi ako, nag-online selling po ako. Kaya kalahati ng aming living is kinuha ko, diyan ako nag-online selling. Ayan, pakita ko sa inyo. May mga cover pa. <laughs> Nilagyan ko ng cover kasi para hindi maalikabukan. Nag-online selling kasi ako. So, ayan ang, kumbaga sa ano, little office ko yan. Ayan, may mga cover pa siya. Ayan, nag-online selling ako. Gumagawa kasi ako ng mga bracelet ng mga natural stone. Ayan, lahat ng mga bracelet nandito, ako lahat ng gumawa. Nagtitinda din ako ng 18K Japan Gold. Ayan, nagtitinda din ako. Ayan. So, lahat ng nakikita nyo ang natural stone na bracelet, ako po ang gumagawa. Ayan. Yan ang mga ano ko, mga ino-online selling ko. Ayan. Kaya, ayan, Diyos ko, ilang ano na ako na hindi nakakapag-live. Kasi nga, di ba, nagkasakit ang lola ninyo. Ganyan ang aking ginagawang office ko yan. Ayan. Minsan, naawitan na nga ako ng asawa ko. Naawitan na ako ng asawa ko na mag-concentrate na lang ako sa aking natural stone bracelet at saka sa gold ko. Iano ko na, i-dispose ko na daw, ibenta ko na yung mga ano ko, yung mga ornaments. Kaya lahat yung mga nandyan is nasa 50% off yan. Eh, pinapano na sa akin kasi nga sa aming living is maliit na, eh marami pa akong mga tawag dito, yung hobby ko, kasi nagko-collection ako sa, may mga collection ako, ayan oh. Kita nyo ba yung mga collection ko, lalo na sa, ayun oh, yung mga nandun sa taas ko nakikita ninyo, mga fairy ko yan. Hindi ko binibenta yan. Fairy ko, ayan oh. Kaya, pinapatigil na at pinapaano na sa akin, pinapa 50% off na yung mga ornaments ko. Para lumiit nga naman yung, para umano naman, hindi na masikip yung aming living. Ayan, marami na akong gagawin. <laughs> Okay, at yung isa dito, talon ng talon.
Ayan o, akala niya nakikipaglaro ako sa kanya. Shoo! Aya! Ala! 1, 2, 3, go! Dance! Ta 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 ta. Oh, oh, oh. Oh, ayan ang aking laruan. Ayan sila. At ito, isa pa. Oh, ayan oh, na. Yung ganyang itsura niya na nakatiwarik. Ibig sabihin, may sign nun, ilabas mo ko. Pero hindi pwede. Ako ay maglilinis. <laughs> O siya, maglilinis na ako. And bye muna. Mamaya uli. Ay, mga kachichay, natapos din ako. Anong oras na? <laughs> Bago magtanghali ako nag-umpisa maglinis. Ngayon lang ako natapos. Anong oras na? Alas 5 pasado na. Diyos ko! <laughs> Ang dami kong nilinis. Pero happy kasi medyo lang. Medyo may naapakan na akong sahig. <laughs> Ay, Diyos ko, kapoy, oy! Sobra kapagod. Naglampaso, naglaba, twice naglaba, yung mga bedsheet. Ayan, inano ko yung mga higaan namin. Tinanggalan ko ng mga bedsheet na madudumi, pinalitan ko. Pero hindi muna ako naglaba ng mga bedsheet, bukas na kasi wala na ako mapapagsampayan. Maliit lang kasi yung balcony namin dito. Ay! Kapoy! <laughs> Di pa nga ata ako kumakain ng tanghali. Ala, <laughs> nalimutan na kumain. <laughs> Nalimutan ko na kumain. Sa sobrang busy, dami ko talagang ginawa. Tapos naglinis pa ako sa balcony. Dahil basura ng mga plastic ngayon. Yung, tapos umulan ata nung isang araw. Eh, nilinis ko pa. Nag-ano ko ng tubig. Tapos nagsampay na ako. Ayoko kasi magsasampay ng marumi yung balcony. No? Kaya naglinis pa ako ng balcony. Tapos, ayan, naglampaso. Tapos umuwi yung anak ko mga alas 2, pinakain mo pa. Kapoy, sarili ko nalimutan <laughs> kong di makakain ng tanghali. Di bali na, maliligo naman na ako. Pagtapos ko maligo, ako'y mag-aano na ako, kakain ako. So, ayan, inano ko na yung mga konting ano ko, yung mga abubot ko dito sa lamesa. Kinuha ko yung binili ko sa recycle na ano. May binili kasi ako sa recycle na Japanese tray na pwede mong ipan-display sa ibabaw ng inyong lamesa. Ngayon, nilabas ko para lagyan ng ano, lalagyan ng Mga remote control ng TV. Tapos, eh kasi may lalagyan naman ako ng aking mga cellphone. Eto, mga lalagyan ko kasi ng cellphone para madali ko kasing mahanap. Tsaka ayan oh. Pakita ko sa inyo. Ayan oh. Ayan yung ano. Kita nyo. Japanese tray po yan. Ayan, ganyan siya oh. Alam nyo, nabili ko lang sa recycle yan. Ayan, ang ganda niya oh. Bumili ako. Ang cute. Tamang-tama lang yung laki niya. Hindi siya, ano, hindi malaki, hindi maliit. Tamang-tama lang para hindi nakakalat kasi yung ano, yung tawag dito, yung ano, yung mga abubot dito, yung mga salamin namin, yung cream ko sa kamay, tissue, ayan. Ayan, naka-charge kasi yung ano ko, kaya meron ako ano rito, ayan. Ay, ayun yung mga picture ng apo ko, mga anak ko, ayan. Palagi ako may kalendaryo dito kasi, di ba, nagwo-work ako, kailangan ko kung anong date, anong oras, yan, nag-ano ako ng mga schedule ko dito. At least alam ko, hindi na ako patayo-tayo <laughs> pa. Ayan, yung alcohol, diyan ko na rin nilagay. Nata, Diyos ko po. Kala ko hindi na ako matatapos eh. Ay. Ayan, para bukas, yung mga seats naman ng lalabhan ko. Ayan, okay na. Ayun oh, tignan mo yung aking dalaga dun oh. Mangangalaykay na yan. Nakailang beses na akong ano doon, yung takip doon sa aking sopa. Ilang beses na ako nakakapagpalit yan, laging napupunit. Kasi sa kuko, nangangalaykay, di ba, ang aso. Kaya ayan oh. Nakailang palit na ako dyan, nakailang tapon na ako. Ayan, okay naman na at nakapag ano na kahit papano, oh, ayan, kahit papano, may mauupuan. <laughs> Naglampaso na ako. Ayan, naglampaso na. At ayan, nag-vacuum, naglampaso. Dito ho sa Japan, hindi ho, pag maglilinis, vacuum, wala hong walis. <laughs> Ang walis lang meron yung sa hardin, dyan sa labas sa balcony, ayan, meron. Ayan. Tapos, yung ugasin ko, mamayang gabi ko na lang anuhin para isang, ano na lang, isahan na lang. At doon kaya ano kasi meron akong ugasan ng pinggan dito sa ilalim. Ano, para isahan na lang. Nakakapagod na. Pagod na pagod na ang inyong lola. Diyos ko. Yung anak ko kasi natutulog. Oh, ayan na. Okay na. At kahit papano, mukhang bahay-bahayan. Tapos, yung kama naman, inano ko na.
Alam mo, gusto ko ipakita sa inyo eh. Hindi ko alam kung, palagay ko meron na rin sa ibang bansa. Wait lang ha, wait lang po. Ayan, nauna pa siya sa aking kama. Ayan, napalitan ko na yung cover ng aking putong kung tawagin. Ayan, kahit summer po, may putong na manipis kami kasi naka-aircon, medyo malamig. Ayan, tapos po, alam niyo po ba, milk, alam niyo po ba yung ganitong unan? Alam ko po, sa ibang bansa meron din yung ganito eh. Dito medyo mataas. Pagdating sa likod is merong yung parang pababa. Hindi ko lang alam. Ayan, tignan niyo yung shape niya, oh. Milk! Ayan, ganyan, oh. Tinanggal ko yung cover niya kasi lalabhan ko eh. Tapos binilad ko siya para maano yung pawis. Alam niyo, ang sarap tulugan nito. Kasi komportable yung leeg mo dito. At saka, hindi sasakit yung inyong balikat. Ayan po yung unan namin at para hindi ka maghilik. Yun po ang purpose doon, para hindi ka maghilik. Kasi po, pag naghihilik tayo, ibig sabihin, hindi po nag-aano yung ating ano, yung ating brain, hindi ho nakakapag-relax. Ganun po. Kaya ganyan yung ano, ganyan po yung unan namin. Okay po. Ayan, okay na. Malinis-linis na kahit papano, may mauupuan na. Ganyan na ang itsura ng aking living. Ayan. Ayan, tinago ko na yung mga kinalat ng mga aking mga kachichoy ko. <laughs> At ang aking ninja. Ayan, okay na. Pero yung dito, hindi ko na inayos kasi mga paninda ko yan eh. Pero naglinis ako, nilinis ko yan. Okay! Okay, mga kachichay, tapos na po ako maglinis at okay na po ako, wala na akong lagnat. At maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa buhay ng Lola Chichay ng Japan. Maraming salamat po. Ako po'y magpapaalam muna. Please like, share, and subscribe po. Maraming maraming salamat po sa magsusubscribe pa. Be! <laughs> Ang hirap bigkasin. <laughs> Okay, maraming maraming salamat po at see you sa aking susunod na pagba-vlog. Thank you, thank you. Mag-ingat po kayong lahat. Thank you. I love you all.